Ayan na sila lahat, oh. Bumaba na, oh. Oh, ayan, oh. Nakababa na sila lahat, oh. Ayan. So, ayan ang ibon natin, mga nakababa na, oh. Oh. Ayan, lahat yan sila kanina yung lumipad. Oh, ayan na, bumaba na iba. Ayun, ayun pa yung ano, masipag lumipad. So, ayan yung nakababa. So, ayan. So, lahat yan, palipad natin. So, papakain. Pagkapitol natin mamaya, pasok lahat yan. Yun yung sinishover natin. Turuan pa natin yan next week. Ito yung biyag. <clears throat> So, yan. No? Ayan kaya ang masisipag lumipad, oh. Bibilis lumipad, oh. Pababa na rin yan. Pagbaba natin, tatawagin na natin yan. Ayan na sila. Oh, ayan, pababa na. Ayan, lahat yan. Yan yung kaninang mga lumilipad. So, hanggang dito na lang muna, mga kalapatids. Nag-prepare na tayo ng pakainan nila. So, yung isa kanina, pinakain na natin mga breeder, ayun. <clears throat> Ito naman yung gamot natin na, ay, yung pakain natin na binabad sa gamot. Na, ayun yung ano, <clears throat> mamaya lalagyan natin ng powder yan, yung powder na ano, pakainin natin. Ayun yung unang pinakainan ko, may powder na nasa gilid. So hanggang dito na lang muna dahil prepare na tayo.